Tignan daw siyang saglit. Papunta ako dyan ngayon, kukunin ko muna yung charger. Pagbalik ko na lang, sasabihan ko na lang. Okay, kopya.
Mak! Bakit ka? Hindi kayo lumabas sa bintana, Mak!
Bi, wag mong dinan yan, Bi, baka bumagsak yan.
Hindi kayo lumabas sa bintana, Mak!
Huwag mong dinan yung hollow block, baka bumagsak.
Ano niyo ba?
Mak!
C R na yan dyan?
Oo, C R.
Siguro pumasok sila sa
Mak!
Hindi, nasa taas yan.
C
Nangyari, Mak!
Siguro hindi na nas, bumagsak na
Ah, bumagsak na siguro sila.
Mak! Eh, Mak! Yana!
kasi da, ito pinto, doon pinto eh.
Mak! Ay, si Makmak ko!
Sinasa taas yun.
Mak!
Hindi na lang naka, siguro baka naano na sila ng apoy.
Ah! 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 Mak, dalawa! Dalawa yung bintana, Mak! Ano ginawa mo, Mak? Dalawa yung bintana natin!
Baka may aso rin, may aso rin naman.
Sa baba, nag-umpisa yung sunog eh. Mak! Are! Ano ginagawa niyo? Mak! Mak! Ano nangyari?